Po ay isang alyansa, formasyon, organisasyon na binubuo po ng pamilya, kaibigan, mga concerned individuals at organization mula po sa simbahan, sa ngalan ng St. John of the Cross Parish at 20 kawan sa ilalim nito. Mga neighborhood association katulad ng Juan Luna Joggers Association, mga mountaineering clubs at environmentalists sa ilalim po ng Bahaghari Mountaineers at Padjak. Mula po sa mga concern na kabataan sa ilalim ng Kasama Ka Rizal, Justice for Jeff Borromeo Campaign Network Youth Sector. Maging po ang lokal na pamahalaang barangay nakikiisa at sumusuporta sa aming pagkilos at kampanya. Pangunguna po ng ating kapitana at ng Barangay Council.
Hinihiling ng bawat isa na naririto ngayon na nagpaparticipate sa movement na ito, sa motorcade na ito, na magkaroon ng katahimikan dito sa aming barangay. Na mahinto na po, Panginoon, ang mga walang kwentang pagbubuwis ng buhay ng mga tao, ng aming mga anak, Panginoon, para dumating ang araw, Panginoon, na sa darating na mga henerasyon ay hindi na po sasapitin ng aming mga anak ang mga nangyari ngayon, na walang sawang pagpatay, walang awang pagpatay sa mga taong inosente. Kaya naman, Panginoon, sa pamamagitan ng mga kandilang naririto, pinapaabot namin kay Jeff ang aming pagmamahal, ang aming panalangin, na sana'y may he rest in peace. At lahat ng naririto ay madama niya ang pagmamahal, pagmamalasakit at pagkakaisa ng lahat ng taga-barangay Rizal. Naumpisahang gawain para sa katarungan ni Jeff. Ang lahat ng ito'y samot dalangin namin sa mga kapatiran, sa mga kaibigan, sa pamilya, sa mga mahal sa buhay, at lahat ng taga-Barangay Rizal. Pagpalain mo, gabayan mo, patnubayan mo ang Barangay Rizal na magkaroon na po kami ng katahimikan. Matapos na po ang lahat ng kaguluhan. Ang lahat ng ito'y samot dalangin namin sa pamamagitan ng inyong banal na anak, kasama ang iyong mahal na ina at ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Justice for Jeff!
Naglalakad kasabay ng hangin at hindi alam kung saan ako dadalhin. Sinusundan ko lang ang iyong tinig, sana pakinggan ang aking himig. Ako'y nagpahinga sa ilalim ng punong mangga, maasa nandyan ka na paggising. Ako'y nananabik sa iyong mga ngiti, sana ikaw ay magbalik. Dapit hapon na, di ka pa rin nakikita. At kahit abutin man ng umaga, ako'y maghihintay pa rin sa iyong pagdating dito sa lilim. Ako'y nandirito pa rin sa dating tagpuan natin, hanap ko ay iyong lambing. Hagan-hagan ko mga alaala mo dito sa pugad ng puso ko. O kailan kaya kita makikita, habang buhay na lang tulala. Siguro talagang ganyan, parati ka na lang iniiwan kahit ayaw mong magpaalam. Dapit hapon na, di ka ba rin nakikita? At kahit abutin man ng umaga, ako'y maghihintay pa rin sa iyong pagdating dito sa lilim. Ako'y nandirito, nag-iisa pa rin, naghihintay, nag-aabang sa tagpuan natin. Hagan-hagan ko, alaala mo, mahal kita, sana naman ay balikan ako.
Humalik sa araw, hindi ito matitinag tulad ng pag-isip ko. Sa'yo di magbabago, sumisindi ang ilaw. Ikaw na ang liwanag sa pag-iisip kong ito. Sa'yo di maglalaho.
Sa'yo lang nakita, sa'yo narinig. Kung sakaling may pag-asa, kulayan ng bituin, at ikaw pa rin ang sambitin. At ikaw pa rin ang aking sambitin. Ngayon, ngayon,
Magugulong panaginip, ito ba ay nagbabadya sa pagkagunaw ng mundo ko? Hinila mo ko't hinango, pagkakataon ko na na tayo'y magsasama. Palawakin ang isip ko, lilipad na tayo.
ngayon lang nakita, ngayon narinig. Kung sakaling may pag-asa, kulayan ng bituin, at ikaw pa rin ang sambitin. At ikaw pa rin ang aking sambitin. Ngayon, ngayon.
Sa'yo nakita, sa'yo narinig. Kung sakaling may pag-asa, kulayan ng bituin, at ikaw pa rin ang sambitin. At ikaw pa rin ang aking sambitin. Ngayon, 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 ngayon.
Mula po sa simbahan.